Okay mga kabutsawals, no? Mga ma'am, mga sir. Meron ako nadaanan dito sa San Felipe. Dito sa Barangay Santo Niño. Yan, nakikita nyo ba yan? Ang lawak siguro nito mga kabutsawals, mga ma'am, mga sir, mga Lodicates. Siguro itong area na to, ang lawak nito, feeling ko mga nasa kasama to oh. Yan, sa likod na yan. Ang may-ari daw niyan, barangay. So public land to. Kaya pala may nakalagay dito. Laki ng value ng property na to kung nagkataon. Beachfront. Okay. Tapos yan, para sa kaalaman ng lahat, ang accretion o tubong lupa ay pag-aari ng estado o gobyerno. Ang pagtira o pag-okupa, pagtatayo o pagpapagawa ng anumang struktura, pagbenta o pagbili sa alinmang bahagi ng nasabing lupa ay mahigpit na ipinagbabawal ng batas na may katampatang multa o kulong sa ilalim ng Presidential Decree Number 705, the Forestry Code of the Philippines, PD 1096, National Building Code, RA Number 9646, Real Estate Service Act of the Philippines. Okay. Ito ay property ng government. Oh. Luwag, no? Di ba? Tapos may mga pine trees na malalaki. Oh. Ang lapad, oh, mga kabutsawals. Di ba? Ang lapad ng ano na to, ng LGU property na to. Oh. No? Napakalapad. Ganda, palipad tayo ng drone. Tama-tama, mukhang magandang panahon. Buti na preserve nila to. Ang ganda, ang lapad. Kagaya nito, oh. So tuloy-tuloy lang siya dun sa likod natin. Yan. Nakahati siya ng kalsada. Doon, no? Ayan. Siguro kapag nagkakaroon ng event dito, may mga store. Naglagay sila ng mga trellis. Tapos parang ang sarap tumambay, no? Pagka naayos pa to ng konti, parang ang sarap tambayan dito tuwing hapon. Malinis, well maintained. Kudos sa LGU po ng barangay na to, Santo Niño, San Felipe, Zambales. Oh, ang ganda.
Bye-bye. Nakalagay bye-bye. Paayos lang sana, no? Napakaganda ng lugar na to. Tourist attraction to, mga ma'am, mga sir, kung sakasakaling i-develop to ng LGU dito, pwedeng kumita ang local government dito. Pag ginawa nila tong park na maganda, pagkatapos nilagyan nila ng mga free parking space. Kaso ang taas naman. <laughs> Kawawa yung bata kapag ka bumagsak. Oh, taas masyado. <laughs> Ayun, oh. Di ba? Padulas. Dapat yung pinturahan ng madulas. Saan ang akyat? Ayun, sa kabila. Children's Park. Ganda. Daming puno. Tignan natin kung ano itsura sa taas ng lugar na to. Palipad tayo ng drone.
Take off.
Yun. Yun yung kalsada. Diba? Ang haba. Yun. Coastal Road. Yan ang bahay dito. Sa tabing dagat. Ang dami na, di ba? Yun yung coastal road. Yun. Yan, di ba? Nakita nyo? No? Yan, papunta na yan ng Iba. Okay. Saan na yung plaza? Yan. Yun ang papunta dun sa dagat. Ayan, no? Tapos mapapansin nyo, no? Ang dami ng mga resort sa tabi ng dagat. Oh. No? Ayan, no? Oh. Along the coastal area. Ang dami na. No?
Beng. Dun siya.
Yan po ang totality ng property ng barangay.
Ay, gagi, ang daming bahay.
Marami akong kasamang bata dito sa tabi ko ngayon eh. Pinapakita ko sa kanila yung drone shots. Ayan, di ba? Diyan ba kayo naliligo?
Opo. Opo.
Okay. Ang ganda ng dagat, ano? Ba't di kayo naliligo ngayon?
Opo.
Ayun yun, sawa kayo sa dagat. Ayan. So, pwede pong i-utilize ng public yan. Magpapaalam lang kayo sa barangay. Yung palabas, papunta na ng bayan. Okay.
Dito yun.
Alright. Oh, nice, no? Ganda, no? Inquire tayo sa mga resorts. Oh, nice. May isda kaya dito? So nice. Oh. Di ba? Oh. Ang ganda ng pagkakagawa ng lugar na to. Oh. Doon tayo galing. Alright. Itong tubig na to, kung madodrone shot sana natin, malalaman natin kung saan papunta eh. Or kung saan galing. Pero ang dami ng mga resorts dito. Ganda. May ginagawa pa dun, oh. Naka-riprap. Okay, palabas siya doon. Wow. Ito ang Bali Liwa Kanlong Resort. Special promo, 1,000 off. Oh, may papunta pa dyan. Ito, I wonder. Year of dog, keep the gate shut. Ito po, operational na ba tong resort nyo? Nag-ooperate na to? Okay. Nice. Ganda.
Ibig sabihin, meron din siyang parking space doon sa labas. O wala, no?
Parking area po.
O, saan ang parking area nito?
Doon po, meron maluwag po yung parking area.
As, hindi pay parking yon.
Hindi po. Pag naka-guest po kayo dito, wala pong bayad dito.
Oo. Pwede mag-park doon.
Pwede po.
O, tapos walking na lang papunta rito.
Punta dito. Kaso walang beach dito, sir.
Oh. Walang beach to.
Mga 10 minutes walk po bago.
Okay. Ang ano lang talaga ito, itong view, no?
Opo, dito.
May swimming pool.
Meron po.
Pwedeng maligo dito.
Pwede po, sir, dito ba?
Ba? Oo.
Kaso medyo madumi po siya ngayon.
Pero may mga panahon na malinis tong tubig ninyo.
Opo, may panahon po na malinis.
Okay, nice, oh. Ito, bagong gawa nyo lang to?
Opo, ginagawa po namin.
Pero dati anong tulay nyo papunta dyan?
Ito rin po dati.
Ah, ito rin.
Saka ganito po siya noon. Wala siyang hawakan ng ganito.
Oh, okay. Kahoy?
Oh, kahoy lang.
Ngayon, nire-enforce nyo na.
Oh, upgrade na po namin.
Oo, mas maganda na. Maraming guest.
Mga konti lang po.
Konti lang.
Saturday po, mga Saturday po.
Anong pangalan ng resort?
Bali po.
Bali? Bali of Liwa. Wow, nice. No? Oh, may bar dito. Talagang hangout lang siya. Oh. Hangout lang. Bali of Liwa. May food dito, may resto, ganun. May pwedeng umorder. Okay. Nice. Anyway, hindi na tayo pupunta doon mga kabutsawals, no? But, yun, wala silang beach. Boss, maraming salamat sa'yo. Okay. Nice, nice place. Nice. Pati yung pagkaka lagay nila ng paveway, oh, yung pinakatabi ng pinaka-riprap nila, di ba? Nadadaanan ng, ito na yung pinakadaanan din ng tao. Ganda. So, may mga tree houses sila, no? O tree house. Yun. May food. Yun nga, wala nga lang talagang beach. Eto, papunta pa rin ng ilog daw yan. Papunta doon. Ano ba meron dito? Tignan nga natin. Costas de Liwa. Mga native structures lang ang pinagawa nila. Ayan, oh. Ayan. Costas de Liwa. Mukhang maganda sa loob, no? May mga maliliit na bahay-bahay. Palipad tayo ng drone. Hanap tayo.
Iba ang vibe ng Liwa kasi, no? Iba ang vibe. Kung mapapansin ninyo, di ba? Talagang ano, very close to nature yung vibe ng Liwa. Kaya maraming pumupunta eh. Kahit walang beach, pinupuntahan dahil sa vibe. Oh. Pag nandito kayo, para kayong nasa ibang lugar. Parang you'll be surprised, ang daming ganito, ano, ang dami, parang ang dami niyong gustong puntahan, gustong subukan sa lugar na to. Okay. What do we have here? Ano pangalan ng store mo, boss? Agos?
Agos ng Liwa po, sir.
Ano ba ibig sabihin ng Liwa?
Sitio lang po siya, kumbaga.
Liwa parang aliw, di ba?
Ako.
Binaligtad lang, oh. Tara, mag-aaliw ako sa kape nyo.
Kape. Kape, sir.
Okay, pinakamasarap, ano lang ako, no? Sugar Americano.
Sugar America.
Meron ba kayong cold press?
Yes po.
Yung may ice?
Yes po.
Alright, isa. Medium? Ano ba? May size ba yan?
Yun lang po. 8.
Do you accept GCash?
Yes po. May Gcash din po kami.
Check eh.
Wala po.
Oh, <laughs> GCash.
<laughs> Gcash lang po.
Okay, GCash lang tayo. Nagpaparent ba kayo rito ng mga room?
Yes po, may mga rooms din po.
Yan, pinaparent niyan.
Yes po. Mga fun room po namin yan. Tapos,
Magkano rent?
dito po is 1.8 sa mga fun room po namin.
Good for?
Good for 2 na po siya. For here naman po na, sir.
Ha?
For here po or to go?
No, for here. Pwede ba?
For here.
Okay lang?
Yes po.
Sige, thank you.
Bali 120 po.
Yeah. Nice. Agos ng Liwa. Yan. Gusto niyo mag-shot. Alright, mga kabutsabals. Coffee muna tayo bago tayo umikot ng San Felipe. Boss, thank you! Alright.
Go! Oo.
Yun. Ayan. Ito yung pinaka-sentro ng Liwliwa, no, boss?
Opo.
Ayan.
<laughs> Yan. Doon tayo galing kanina. Ikot tayo. Yan. Dito tayo galing kanina. Yung sinasabi nilang Valley of Liwa. Yun, Valley of Liwa. Puntahan natin yung Valley of Liwa, no? Diyan po tayo galing kanina. Kung mapapansin niyo, yan tulay na yan. Yan, no? Di ba Valley of Liwa, di ba, boss?
Opo, yung may tulay na po yan.
Yan, yun.
Yung kabila po, El Samba na po yan.
El Samba na yung kabila. Part pa rin yan ng San Felipe.
Opo yun. O, nang itong Liwliwa, sakop pa rin po yan.
Sakop pa rin ng Liwliwa yan.
Opo.
Yan. Papunta na yan sa
Sa dike na yan, boss.
dike na yan. Ayun.
O, yun po yan. Yung magiging...
Yan, yung, ano yan, dike na yan. Yan yung tulay, ano? Yung tulay natin doon.
Opo yan, yung tapat po kanina. Yan, yung pinaka...
Yun ang tulay. Oh. Ito na yung shoreline ng Liwa.
O, yung harapan.
Yan. Ang dami na rin mga structures, no?
Opo.
Marami ng mga, kumbaga, mga nakaano dito. Ayan, no?
Marami na po nakabili po.
Oo, marami na mga nakabili. Mga resorts. Okay.
Ano yung high niya yung boss? Meters yan? High.
Height niya, oh, 129 meters siya ngayon. Along the highway, bago kayo kumaliwa ng Liwliwa, no? Yan. From Manila, bago kayo kumaliwa ng Liwliwa, meron mga parisan dito. Merong isa doon, merong isa dito, yung 99 only with rice. Dito ako madalas kumain kapag ang biyahe ko papuntang south, no? San Felipe po ito, ha. Alright, so yan ang bayan ng San Felipe. Ito ngayon ang pwesto ni Boss J. Ayan, no? Marami na rin kumakain mga vloggers dito actually. Yon ang kanilang pares, ano? Ano po yan? Tawag yan, sinuso, di ba? Na taba ng baka. Oo. Yung ano yan eh, yung mammary gland ng baka na babae. Okay. So yan ang kanilang pares and mami overload, 99. With soft drinks na. Tapos ito yung mga ibang nilang menu. Post na lang. Safe naman kumain dito maski umuulan kasi meron naman silang ano, yan, no, tent. Tapos nasilalim kayo ng puno ng mangga kaya malamig. Alright. So ito na yung in-order ko. Ito nyo naman, no. Magkano overload nyo, miss?
99 po.
129. Ah, 99.
99. Only na po yan. Only rice.
Only rice na to.
Naka-ano ka ba?
Ma'am, hanggang anong oras kayo open?
Nakapalo ka ba sa kay ay? <laughs> Hanggang 10 po. 10:30.
Hanggang 10? Ikaw ma'am, hanggang anong oras kayo open? Magkapatid ba kayo?
Hindi po.
Okay.
Lumabas sa bulkan sa Pinatubo. Oh, tinai po ng Pinatubo yan eh.
Hindi, ano ko to? Kasama ko.
Ibig sabihin, lumipad siya sa taas tapos?
Oo, bumagsak ko siya. Kaya siya umitim eh.
Oh, okay. Ah, <laughs> niluwa ng bulkan ah.
Siya po, niluwa po ng bulkan, di po kaya ng bulkan, di masikmura ng bulkan eh. Kaya niluwa.
<laughs>
Kaya pare? Pare ko na.
Okay. Sarap ng ano nyo, ng pares nyo. Pakisabi na lang kay Boss Jay. Alright mga kabutsawals, hanggang dito na lang tayo. Itong video na to, ano. I hope na kahit pa paano, meron ako mga naipakitang mga iba't ibang lugar dito sa San Felipe. Usually, ang pinupuntahan lang naman dito sa San Felipe, talagang yung coastal area niya. Ganon din naman sa Cabangan at yung mga ibang part ng Zambales. Although na meron pang ibang lugar dito, kagaya ng falls. Sa Cabangan naman may Dapya, may mga ilog na pwedeng puntahan. Meron ding Mount Mariglem na inaakyatan. Pero sa San Felipe, wala pa ako masyadong alam aside na meron ditong magandang falls daw na pwede kayo mag-rent nga ng tricycle papunta doon. And then, yun. Yung mga gusto mag-invest sa San Felipe, at least may idea kayo kung ano itsura ng San Felipe. Partly, napasilip ko sa inyo yung San Felipe. Maraming maraming salamat po mga kabutsawals. See you on the next video. Ciao!
Hey, what's up?